Di ba kaklase mo tong si Rafi?
Since first year.
Samahan mo na rin si Luna para mapabilis.
Ay, ako naman, Dan. Kaya ko na.
Sobrang ganda ng pelikula nila, tapos sobrang laki ng improvement nilang dalawa.
Di naman kami iiyak kung hindi sila magaling eh, di ba? Kinilig na masyado ni Ashtine at ni Andres.
So yung acting nila top tier.
Sobrang ganda po ng movie and I'm so proud po kay Ashtine and Andres.
Super kilig. I've never seen them like that. Parang dapat may part 2.
Di mo ko kailangan bigyan ng mga bulaklak. To be honest, medyo ka-dare-dare.
Sobrang talaga nakakakilig silang dalawa. Grabe talaga yung chemistry ni Ashtine at ni Andres.
10 out of 10. You can really see the hard work and the chemistry.
Wala na, fan na rin po ako.
Roller coaster of emotion. Grabe lahat na. Sigaw, iyak.
Sobrang nakakakilig. Mixed emotions talaga.
Nakakakilig, nakakatawa, nakakaiyak.
Need ng part 2.
Need ng part 2.
Sobrang relatable ng movie na to. Talagang mae-enjoy nila talaga.
Relatable sa mga teenagers ngayon. From Gen Y to Gen Z.
At least, may silbi ako sa buhay mo.
Loser! Hindi, important mo ko tapos okay na sa'yo patak-patak? Kontento ka na sa ganun? Mag-demand ka, Rafi! Mag-demand ka!
Luna, wala akong pakialam kung di mo reciprocate ang efforts ko. I'm consenting to this.
Sobrang worth it lahat ng binili kong ticket.
Direk JP, ang ganda nito.
Panoorin nyo, talagang hindi-hindi kayo magsisisi.
Napakaganda po! Sobrang ganda! Nakakakilig!
Sobrang ganda po, pero kailangan po namin ng part 2.
Great, great.
Maganda, ang galing ni Luna!
Ngayon na lang kalit kami kinilig ng ganon.
Sobrang nakakakilig, like to the point na maniniwala ka sa love.
Nakakakilig, ang daming kissing scene!
Deserve mo ng pagmamahal, Luna. Tandaan mo yan.
Sana balang araw masabi ko yan sa sarili ko.
Ikaw lang at wala nang iba pang makaka.